Tukoy na ang ilan sa mga nasa likod ng madugong pambobomba sa Marawi City nitong weekend. Nakatabi pa raw sila ng isang testigo ilang minuto bago pasabugin ang gym na pinagdausan ng misa. At live mula sa Marawi, nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon. Jenny, ano pang detalye sa mga nasa likod ng pambobomba?
Julius, pinangalanan na ng P N P ang dalawa sa tatlong hinihinalang nasa likod ng pambobomba dito sa loob ng gymnasium sa M S U noong linggo. Mga miyembro sila ng Dawla Islamia Maute Group at nakuhanan pa sila ng C C T V bago ang nangyaring pagsabog. six twenty-seven ng umaga noong linggo nang masapul sa C C T V ang dalawang lalaking ito habang sakay ng motorsiklo, hindi kalayuan sa Dimaporo Gymnasium sa Mindanao State University. Ang angkas na nakaputing lalaki may suot na face mask at dalang itim na bag. Habang ang driver ng motor nakasuot naman ng itim na hoodie jacket. Higit kalahating oras pa ang lumipas nang lumitaw ulit sa C C T V ang dalawa. Sa puntong ito, nakuhanan ang driver ng motor na pumasok sa gym pasado alas siyete ng umaga. Makalipas ang halos sampung minuto, lumabas din sila pareho. Pero wala nang bitbit na bag ang lalaki nakaputi at cellphone na ang hawak niya. Sumakay ulit sila sa motor saka humarurot palayo. Segundo lang ang lumipas, nangyari na ang pagsabog sa loob ng gym. Apat ang patay at higit apat na po ang sugatan. Natukoy naman agad ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng dalawang lalaki. Ang lalaking nakaputi, kinilalang si Kadapi Mimbesa alias Engineer, isang bomber at miyembro ng Dawla Islamia Maute Group. Ang driver naman ng motor, nakilalang si Arsani Membisa alias Katab, kasamahan din ni Engineer sa Maute. May pangatlo pang person of interest sa pagsabog pero hindi pa siya pinangalanan ng P N P. Tugma naman ang mga kuha ng C C T V sa nangyari dahil nakatabi pa raw ng isang testigo ang mga P O I bago ang pagsabog.
Pumasok doon, uh, nakatabi niya doon sa upuan. Uh, the suspect was then seated at her right side of the chair ng kanyang nung katabi niya. So he was uh, he was acting so suspiciously and he was so he was uneasy and he was on his on his phone uh, calling somebody, ano? Uh, he was so uneasy, hindi siya mapakali, while the left of his hand was fixing something or doing something under the chair. When the C I D G presented three photos to this uh, witness, she cried and after seeing uh, the photo of this guy.
Na-recover naman sa crime scene ang itim na bag na pinaglagyan ng dalawang bomba. Base sa mga na-recover na metal fragments, isang sixty millimeter mortar at isang R P G ang ginamit sa pagsabog. Ayon sa P N P, malinaw na gusto lang gumanti ng mga terorista sa sunod-sunod na pagkamatay ng mga leader nila sa kamay ng militar.
This could be a retaliatory actions because of the gains of the government neutralizing these, uh, local terrorist groups.
Tandang-tanda pa ni Brother Remus ang kalunos-lunos sa sinapit ng mga nagsisimba. Nasa station noon kasama ang pari nang mangyari ang pagsabog.
Before maupo yung ta- mga tao, biglang sumabog. So nakita ko talaga yung pag uh, tilapon ng dalawang tao, tatlo, pag ano, malayo. Napakalakas ng pagsabog. Suddenly merong smoke, yung pala yung nasunog ng mga uh, victims.
Nakaligtas man siya sa trahedya habang buhay na raw niyang dadalhin ang masalimuot na karanasan sa nangyari, lalo't wala raw siyang nagawa para sa ibang biktima.
Sabi niya, uh, nong, tabangi ko nong, tamay, pero but she was so calm. Parang yung anger ko ba, yung ano, tsaka yung guilt na hindi ako nakatulong doon sa uh, nangangailangan.
Sa kabila ng nangyari, tuloy ang pagsasagawa ng misa sa M S U. Dito muna sa maliit na parochial room ito idaraos. Julius, nag-alok naman ng reward money ang P N P sa kung sino man ang makapagbibigay ng impormasyon tungkol sa dalawang sospek. Ayon naman sa A F P, ngayong tukoy na ang pagkakakilanlan ng dalawang sospek, massive o malawakang operasyon ang kanyang isinasagawa. Julius.
Maraming salamat, Jenny Dongon. Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.